Hello mga padi, merong scammer ngayon na
862
5864.
kumakalat sa Facebook at page ni Diwata. Ang nangyari sa akin ay
5864.
Opo.
nag-message lang ako doon sa page nila at biglang may nag-message sa akin.
Ulitin ko para hindi kayo magkamali dito sa pagsinta.
Dito sa conversation namin ay ita times 5 niya raw ang laman ng GCash ko.
Po, tama po.
So, marunong po ba kayong mag-screen para may sama po kayo sa aking content ngayon?
So yun nga, ang gusto niya ay mag-screen sharing kami para
Screen po, hindi po eh.
So, tuturuan po kita, makinig po kayo sa akin para may sama po kayo sa aking content ngayon.
makita niya at mapasok niya yung cellphone ko, lalong-lalo na yung GCash ko.
Okay.
So, sa
Nawala yung audio niya sa kabilang line, kaya ang nare-record ko lang ay yung sagot ko. Kaya mapapansin nyo yung boses ko lang naririnig nyo.
Yes po.
Na-off ko kasi yung video sa kabilang cellphone, hindi ko naman napansin. Kaya sa maririnig nyo yung mga sagot ko dito sa scammer.
Bali, ang bibigay mo sa akin ay 15,000?
Ang gusto niya nga ay pinutin ko yung icon sa gitna para ma-share ko sa kanya yung screen ko. So nagpakilala siya sa akin na siya daw si Markitan Vlog, assistant daw siya ni Diwata.
Bali 25,000?
Kaya mga padi, sana ma-share nyo ito at maging aware sa lahat.
Okay.
At sana wala ngang mabiktimang iba.
Dito po sa Cavite. Opo. Opo. Nasaan po kayo ngayon, sir? Ah, okay. Wala po kayo sa Pasay?
Ang sabi niya nasa Quezon City raw siya.
Ah, sige po. 25,000 po. Opo.
Bigla naman siyang bumanat uli na gagawin niya raw ng 35,000. Maisama niya raw lang daw ako sa kanyang content.
Opo, okay lang po. Yes po, tama po. Ah, screen po, hindi po eh. Okay. Okay. Hindi po ano eh, mapindot. Hindi po mapindot. Ito. Ayan. Oo, pinipindot ko ayaw eh.
Muli niyang hiningi niya yung number ko dito at ibinigay ko naman yung cellphone number ko sa GCash.
Ayan, Oh, pangatlo nga po. Ah, yes, kasunod sa mute.
Dito nga sa bandang to ay paulit-ulit na siya at kinukulit niya ako para mag-screen sharing kami para daw sa content niya.
Oo, napindot ko na. Siguro ayaw kasi naka ano to eh, restricted to sa ano eh, sa screen sharing kasi makikita mo yung GCash ko, di ba? At saka yung OTP ko. Ayaw. Pwede bang wala na lang screen sharing? Pwede ba wala na lang ano? Pwede ba wala na lang screen sharing? Kasi ano eh, siyempre for my protection, baka mamaya makita mo yung OTP ko, di ba? Ah, ganun ba? Hindi ko maano eh. Hindi ko ma ano.
Oo, kaso hindi ko mapindot eh. Oo. Yung ibibigay ba ni na 25,000 galing kay Diwata? Oo, lumaki naman po masyado. Di po kayo nakakahiya? Ah, hindi po maano eh, hindi po mapindot eh. Pwede niyo po ba isend muna sa akin tapos mag-video call tayo para kasama mo ako sa content mo? Marky Tan Vlog, di ba? Marky Tan Vlog. Tiwala naman po ako. Pero kayo po si Marky Tan Vlog. Di po ba?
Sa mga panahon nga ito ay nagsasabi siya sa akin na magtiwala lang daw. Pero alam ko naman sa sarili ko na siya ay isang scammer.
Hindi po mapindot eh. O kung ano, tutulungan niyo po ako, naku, magpapasalamat po ako ng marami talaga. Pero hindi po mapindot. Ano na lang, isend nyo na lang po yung tulong sa akin and then magpapasalamat ako sa inyo, ipopost ko po kayo at si Diwata, ipopost ko po at magpapasalamat po ako sa inyo para maisama niyo po ako sa vlog niyo. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na, Marky Tan Vlog? Ilang taon ka na? Ah, because you don't sound 35, parang mga 17 or 15 years old ka pa lang. Anong phone number mo? Anong phone number mo? Tatawagan kita sa phone mo. Anong telephone number mo? Cellphone number mo? Tatawagan kita sa phone mo. Sige po, isend nyo na po sa akin. Aantayin ko po.
Dito naman ay bigla niya nang hinang up yung tawag. Marahil ay nakapaghalata na siya na ini-interview ko siya. At alam niya rin siguro na hindi niya ako maiisahan. So ang modus nito mga padi ay kung lagi kayo nagko-comment o nagme-message doon sa mga pinopost ni Diwata ay isa kayo sa sesendan ng message nito na nagpakilalang Marky Tan at Marky Tan Vlog at yung isa naman ay Diwata Supporter Official Account. Blinock ko na sila kanina dahil alam ko naman na mga scammer sila. At nag-research din ako sa mga post ni Diwata at meron nga siyang account na na-hack, sabi sa kanyang post. Kaya meron siyang panibagong Facebook page. Sana ay wala itong mabiktima. Pwede niyong i-share ang video ko nang maging aware din ito sa lahat ng mga supporter ni Diwata.